Sa Anidoro, abada iki radio, abada iki radio. Ano nga yung tangkad doon?
Boobs.
Abada boobs sa radio. Abada boobs sa radio. Boobs yung dede.
Ay! Papakita ko to sa mama mo.
Ay.
Nga, nagbibideo. Ay, papakita ko to sa mama niyo.
Saan?
Yung video mo. Binibidyo nga kita, titingnan mo.
Wala, wala. Bababa na ako. Da. One, dalawa, bud.
Ano na?
Wala.
Ano?
Wala. Ano sinabi ko kaya pa rin kanina? <laughs> Mama! Mama! Patangkad ng patangkad ng baby.
Hila mo na.
Paliit ng paliit.
Nahiya, gulo mo na.
Wow, Raymond.
Oo, si Doraemon. Isa pa, isa pa, yan pa, oh.
Kuya, namumula mata ni Kuya BJ. Alam ko.
Tatag ko si mama, i-upload ko, tatatag ko si mama niya.
Ako. Ah! Ah! Yak, may tae pa naman pa ako.
Ay!
Dinudura.
Si ano, nandudura, oh.